Isang umaga sa isang maliit na barangay bukirin, may isang batang lalaki na nagngangalang Juanito. Si Juanito ay isang masipag na bata na madalas magtanim ng mga gulay sa munting bakuran ng kanilang bahay. Isang araw, habang nag-aani si Juanito sa bukirin, biglang lumutang sa kanyang harapan ang isang maliit na duwende. Siya ay may mapuputing balbas at mga matang tila mga perlas. "Kamusta ka, Juanito?" bati ng duwende ng may halong pagtataka. "Nako, sino po kayo?" tanong ni Juanito na may takot at tuwa sa kanyang tinig. "Ako si Mang Kulas, ang duwende ng mga halaman dito sa inyong bakuran," sagot ng duwende na may ngiti sa mukha. Si Mang Kulas ay nagpakilala at sinabi kay Juanito na siya ay nagmula sa isang kaharian ng mga duwende na nagbabantay sa mga halaman at mga puno. Nagkakasundo sila ni Juanito agad at naging magkaibigan. Sa mga sumunod na araw, tinuruan ni Mang Kulas si Juanito kung paano pangalagaan ang mga halaman. Binigyan niya si Juanito ng mga lihim na teknik sa pagsasaka at mga mabisang paraan upang mapanatiling malusog ang mga tanim.
Dahil sa tulong ni Mang Kulas, lumaki ng malusog at masaganang mga gulay sa bakuran ni Juanito. Napuno ng mga kamatis, talong, at sitaw ang kanilang hardin. Tuwang-tuwa si Juanito at nagpasalamat siya ng maraming beses sa kanyang bagong kaibigan. Ang pagkakaibigan nina Juanito at Mang Kulas ay nagpatunay na ang tunay na kayamanan ay matatagpuan sa mga taong handang magbahagi ng kanilang kaalaman at magbigay ng tulong sa kapwa. Hanggang ngayon, kasama pa rin ang dalawang magkaibigan sa pag-aalaga ng mga halaman sa munting bakuran ng barangay. Nagpapalaganap ng kasiyahan at pagkakaibigan sa kanilang paligid. At yan ang kwento ng pagkakaibigan nina Juanito at Mang Kulas, isang kwento ng pagmamahalan at pagtutulungan na may halong kababalaghan at pag-asa sa bawat pahina. Sa dulo ng aming video, sana ay natuwa kayo sa aming kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod pa naming kwento. Salamat sa panunood at hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam mga kaibigan!